Nandito po kami ngayon sa ano, sa Aroma Beach yan. Sobrang malalaki ng alon. Grabe ang lalaki ng alon. Ate Lala, tingin. Okay guys, nandito na si Ate Lala sa Aroma Beach yan. Sobrang lalaki ng alon guys. Oo. Oh.
Hindi ka pwede nga magbaba.
Makikita. Kalalaki ng alon na kakainin ka niyan. Yung basura oh, dami oh. Dahil sa sobrang ah, sa bagyo guys oh, yung mga kahoy nandito, mga kawayan, yan. Sobre, sobrang lalaki ng ano, alon. Guys. Yan guys, update lang dito sa San Jose Occidental Mindoro, yan. Talagang ramdam na lalaki talaga ng ano, ah, alon, kaya sinabi sa PAGASA na ano, bawal maglaot dahil sa sobrang lalaki ng alon. Yan po si Ate Lala, oo. Ang pinakamagandang Lala, oh, ayan. Ah, gustong bumaba siya guys. Grabe ang alon, no? Kalalaki.